Mamaya, magpapahilod pa ako sa'yo. Pwede ba?
Ah, sige. Bibilisan ko na to para mapuno na yung batya mo. Ah, si Mama, ako na naman ang pinag... Makikigib nga po. Shit, napakaputi niyo talaga. Grabe.
Akala ko ba makikiigib ka? Anong sinisilip-silip mo dyan? Halika na. Samahan mo ako dito. Ang lungkot din naman kasing mag-isa.
Pasensya na. Ah, iniisip ko kasi baka nakakaabala ako eh. At saka, hinihintay kong ah, maubos yung tubig sa timba mo. Bala ko kasing bombahin yung poso mo.
Hindi ka naman nakakaabala. Tsaka, dadalwa lang tayo dito, oh.
Ganun ba?
Oo naman, para naman ma-enjoy natin.
Ah, sige. Gawin natin.
Sige. Akala ko ba bobombahin mo na? Bakit nakatitig ka pa dyan?
Pasensya na. Ah, napatitig lang.
Sige. Ikaw na ang bahala. Tsaka, mamaya, magpapahilod pa ako sa'yo. Pwede ba?
Ah, sige. Bibilisan ko na to para mapuno na yung batya mo. Ah, sige. Tulungan na kita maghilod. Nagugustuhan mo ba yung hilod ko sa'yo?
Pwedeng hard pa.
Okay na ba yung hagod ko?
Hindi ka ba naiinitan? Gusto mo, sabayan mo na din akong maligo.
Actually, binabanas nga ako sa nakikita ko ngayon eh.
Sige na, maghubad ka na.
Binabanas ka ba?
Isa?
Han?
Anong ginagawa mo dito?
Pare, pare, wait lang. Actually, mali yung iniisip mo. Tinutulungan ko lang siyang punuin yung batya niya.
Ang landi mo rin eh, no? Nagbobomba? Dito sa poso? Eh may gripo tayo!
Han, magpapaliwanag ako.
Magpapaliwanag, anong klaseng babae ka? Di na kayo nahiya?
May asawa ka? Nagpapabomba ka? Sa iba? Isa naman. Sumobra yata yung kakatihan mo. Kating-kati ka na, kaya dito ka naligo. Huwag ka lang umuwi sa bahay. Total, gusto niya rin magbombahan, di ba? Magbombahan na kayo magdamag. Sit.
Han.